Guys, good afternoon. Tayo pala galing dito sa bundok. Tayo nagkuha ng saging. Ayan. Saba. Tapos ito yung isa. Hinog na. Hinog na siya. Ayan. Ayan, saging. Yung saba. Meron pa tayo mga tibain. Ito po ay tanim ni Papa. Ay, andali natin sa pababa. Tayo pala ay nagpilapil ng palay kaya ng palayan kaya tayo nag-ahon ng bundok. Tayo ay bababa na at hapon na. Hindi ko na pala sinama sa video yung aking pagpapilapil at medyo maulan kaninang umaga. Tayo ay aahon na. Hapon na. Time check pala natin ay four thirty-six na ng hapon. Kaya bababa na. Ano? Ano yung saging? Ating balabalagwit. Hmm. Bababa na tayo. Madilim na. Ayan, mga pinapila-pili yan. Mga palayan. Dulas. Grabe. Putik ang daan. Hmm. Putik. Ah. Medyo mataas-taas pa yung ating aahonin mamaya dito sa itaas. Tayo-tayo lang, pagod ay. Sobrang pagod.